Kasi yung ano mga ka-idol, yung pinaka-maximum kasi sa pagdepende sa may-ari. May may-ari kasi na ang pagtatiles ay sinasagad na nila sa hanggang taas. Mayroon naman, depende sa may-ari, mayroon ding may-ari na hanggang baywang lang yung siding nila. Pero ang pinaka-standard talaga sa pag-tile sa ano, sa disco, pinaka-standard. Kung kayo ang magta-tiles, kayo ang inaasahan sa may-ari na kayong bahala, ang gagawin nyo ay one fifty mula dito sa mula dito sa may tiles nyo dito sa may flooring hanggang taas ay gawin yung one fifty. So,
For me and you. And I think to myself, what a wonderful.
uh, hello mga idol, uh, welcome to my vlog. So ito na nga yun mga ka-idol, yung sinabi ko sa sa vlog ko na isusunod ko yung pag-layout sa C R, yung sa pag sa pagta-tiles dito sa may siding. So madilim po dito kaya mapansin niyo yung camera ay naka ano, naka ilaw po yan kasi madilim dito. So pag ganito mga ka-idol, maka-encounter kayo ng ganito, sample ito ang itatiles nyo, ay mababa dito yung ano, ito ay posibilidad yan pag ganito ang itiles nyo ay siguradong may pasimano dito. Itong gilid na to para hindi para hindi lalabas yung tubig. Siguradong may pasimano to dito kasi yung flooring sa may pinto mas mababa. Ibig sabihin, lalagyan pa niya ito ng pasimano para hindi lalabas yung tubig. So, ang ginagawa ko dito mga ka-idol, siyempre yung isi-share natin na tutorial ay yung ano, pagsisiding. So, pag ako kasi dito mga idol, nag, pag ako ang mag-tiles, ang gagawin ko ay binubuo ko dito. Ito. So, binubuo ko yan ito. Ito yung ano natin, ito yung pasimano natin dito sa may pinakauntog ng ano, so sa may pinto. So may pasimano yan dyan papunta roon hanggang doon sa dulo. So ang ginagawa ko pag ako mag-tiles, bago mag-tiles siding ay kinukuha ko muna yung buo dito. Example lang thirty by thirty. So guhitan nyo yung thirty by thirty yan. Sa siding po tayo magtuturo mga idol, no? Siding. Hindi po sa flooring. So ginagawa ko dito ay binubuo ko yan dyan. Kasi may pasimano, may pasimano dyan. So plus tiles papuntog dyan ay siguradong buo yan. So ngayon, kuhaan muna natin to dito. I-eskwalahan natin to mga ka-idol.
So subukan natin kunin yung ano nito mula doon sa siding kung magka, kung ilan. Ayan. So ayan, nakasagad yan doon mga ka-idol. So kunin natin yung ano, kung ilan ang sukat. Bali, pumalo po siya ng ano mga ka-idol, uh, ayan, thirty-seven. thirty-seven. So thirty-seven dito. So thirty-seven. Siyempre nakauntog yung ano natin doon sa kabila sukat. Si pagdating dito ay untog din natin. Iuntog din natin. Sa pag-eskwala lang ito mga ka-idol, ito yung ano, uh, thirty-seven. Yan. Ito mga ka-idol. Ito po ang gagawin natin guide para sa eskwala mga ka-idol. Para kita lahat. Yan, so kuha po tayo niyan. thirty. Yan. Ito po yung kabuhan niya mga ka-idol. So ngayon, iskwalahan natin yan. Kuha po tayo ng eskwala niyan. Baba natin para medyo didikit na. Ayan, so kuha natin to dito mga ka-idol. So, papakuan din natin dito. So, ayan. So, ito lapit mo. Eskwalahan natin to mga ka-idol. Mga ka-idol, oh. So, ayan, oh, eskwalado na po siya mga ka-idol. So, ayan. Makita nyo naman mga ka-idol yung clearance, oh, sa eskwala. Ayan. So, halos, ayan. Ayan, makita nyo naman. Ayan yan.
So ayan, tapos itong eskwala, oh. Igano natin yan. Yan mga ka-idol, oh. So, so eskwalado na po niyan mga ka-idol. Tapos yung guhit natin dito ay yun, yung dito yung thirty by thirty ay ayan. Ay kuha po yan, yan mga ka-idol mula dito sa pasimano sa may gilid. Ayan oh, mga ka-idol, yung tansi. Ayan. So naka thirty po siya mga ka-idol, thirty by thirty. Ayan. So ibig sabihin, kasi ito yung inano natin mga ka-idol ay buo dito. So wala na tayong magawa dyan mga ka-idol kung magkaroon man ng siruho dito. Eh, kasi ito siruho na talaga ito kasi bawas na eh, hindi na umabot ng thirty eh. Magkakaroon, kung magkaroon man doon ng siruho ay bahala na. Kasi hindi naman tayo pwede mag mag ano dito mga ka-idol eh. Magsiruho dito. Gawa ng pangit, pangit tingnan sa bungad eh, may siruho. So buo po tayo dyan. So bahala na dito sa gilid kung magkasiruho yan. Try natin sukatan kung baka hindi nagkasiruho mga ka-idol. Baka may siruho nga mga idol, hindi siya umabot mga kasi hindi kasi umabot ng one fifty mga ka-idol eh. Kung pumalo sana ng one fifty, wala sana ng siruho. So umabot lang siya ng ano eh, one forty-two centimeter. Yan mga idol, one forty-two centimeter. So ibig sabihin, hindi siya umabot ng ano, one fifty centimeter. Hindi siya umabot ng one fifty. Di sana buo doon. Dito lang makasiro. Di ang mangyari dyan mga ka-idol, buo dito, ang papunta roon, kung magkaroon ng zero doon ay magkaroon. Pero hindi naman masyado halata yung zero niya mga ka-idol kasi one forty-two. Ibig sabihin, ang zero, ang zero niya ay mga maliit lang ang mabawas sa isang tile. So okay lang yun mga ka-idol. So magkaroon dito ng siruho na dito, tapos doon ay nagkaroon din ng siruho. So ibig sabihin, dito siya mga ka-idol, yung siruho natin. So medyo malapad, hindi masyado pansin yung siruho. So okay yan. So pagdating naman dito mga idol ay buo na natin lagay dito. Dito. Buo na yan para hindi para hindi pangit tingnan puro siruho dito. Kasi ako nag-tiles ay kung may siruho, pag may siruho na dito ay ginagawa ko ay binubuo ko dito. Pag mga ganyan mga ka-idol, as mas maganda, naka forty-five to dito. Yan. Naka forty-five yan para pag pinuruhan, hindi masyado kita tong itong tong tiles na to ito. So maganda yan. So ganyan ang lapat ng mangyari ng tiles natin mga idol kasi hindi po tayo mag-tiles layout lang. So ang mag ang lapat natin ng tiles ay ganyan. Yan yung ano guhit. Yan.
So buo yan dyan, papunta roon. Tapos ito may siruho dito. Sige. So tapos na po tayo sa pag-eskwala mga ka-idol. Basta pag mag, may counter kayo ng ganito, ay siguradong may pasimano to dito kasi nandito yung ano eh, flooring. Hindi, pag dito kasi yung flooring sa taas, ibig sabihin, ah, uh, hindi niyo na kailangan pasimano dito. Tapos pag maka-encounter kayo ng ganito mga ka-idol, ayan yung ano niya, yung pinto niya halos dumikit na sa may pinaka-flooring, ay pwede pa to iangat mga ka-idol itong pin ito. Kasi malayo pa siya oh. one inches. So pwede nyo pa siyang itaas kahit mga two centimeter. Ayan. Pwede nyo pa siyang itaas two centimeter ay walang problema. Walang problema ito mga idol. Kasi na pwede pa natin i-adjust tong pinto. Sample lang. Hanggang dyan ang tiles natin. Ito yung pinaka-tiles natin. So kailangan pasimano natin ay hanggang dito. Kahit mga two centimeter lang, kahit one, kahit maganda, para medyo para medyo ano, gawin na natin one centimeter, one inches. Kaya kahit mga one inches yung pasimano natin mula sa tiles para hindi talaga lalabas yung tubig. Bahala na yung may-ari ito, magbaitang-baitang sila dito. <laughs> Ganito kasi ang sitwasyon mga kaidol eh. Yan. So yun nga, so gagawin natin yung paano yung kapal ng ano natin, yung siding. Kasi tapos na to dito yung ano natin, yung pag-eskwala. Yan, nakasinter na yan. Tapos kumuha rin ako doon, nakasinter na rin yan. Parehas yan idol, untugan idol ah. Ito. Ayan. Ayan, nakauntog yan. Ayan. forty-seven o thirty-seven. So, dito thirty-seven din yan mga ka-idol. Sinukat ko na yan, thirty-seven din yan dito. Ayan. Pagdating dito ay thirty-seven din kinuha ko. Ayan. Ayan. Ayan, thirty-seven din yan mga ka-idol. Ayan. Hindi yan thirty-six, thirty-seven lang yan. Lihis lang yung camera natin yan. thirty-seven din yan. So yan lang, ngayon nakuha na natin yung eskwala. Kukunin naman natin yung yung kapal ng siding. Kung ano bang kapal nyo pag nagsa-siding kayo. Ako kasi mga ka-idol, pag nag pag nag-tiles ako ng uh, sa siding ay ang ginagawa ko, ang kapal ay kasama na yung tiles ay two centimeter. Ayan.
ay two centimeter. Ayan, kasama na yung tiles. So, mga ganyan yan mga idol. So, ang, yan. Kasama ng tiles, two centimeter. So, huhulugan natin to, itong, itong guhit na to. Okay. Doon, yan mo sa baba. So, ang pi-, lang, ayos na yan, bawa yan. So, ang pina, yan mo sa akin, dito lang. Kasi yung ano mga ka-idol, yung pinaka-maximum kasi sa pagdepende sa may-ari. May may-ari kasi na ang pagtatiles ay sinasagad na nila sa hanggang taas. Mayroon naman, depende sa may-ari, mayroon din may-ari na hanggang baywang lang yung siding nila. Pero ang pinaka-standard talaga sa pag-tile sa ano, sa disco, pinaka-standard, kung kayo ang magta-tiles, kayo ang inaasahan sa may-ari na kayong bahala, ang gagawin nyo ay one fifty mula dito sa mula dito sa may tiles nyo dito sa may flooring hanggang taas ay gawin yung one fifty. So kuha po tayo ng one fifty. So so siyempre uh, kuha tayo ng one fifty. Yan. So siyempre may tiles. Siyempre may tiles pa dyan sa flooring. So iangat lang natin ng kaunti. Kaunti lang. So ayan. So ito yung one fifty natin ito. Ayan. Ito yung one fifty natin. Ito mga ka-idol. Minsan na walang laps mga ka-idol. Para talas na lang mata natin ito mga ka-idol. Ito. Basta kita ko naman mga ka-idol. So yan yung one fifty natin. So ngayon, huhulugan natin yan. Hulugan natin yan. Yung guhit natin doon sa ano, yung itong, itong tansi na to, ayan ang susundin natin. So may ito ang susundin natin. Pag ito, paakyat dito. So isisintruhan lang natin to saan to banda. So ayan, di, dito siya tumama. So ito, dito siya tumama. Ayan. So hihilahin natin to. Para makita. Talasan na lang ng mata to. So ayan. Akin na yung concrete. Hindi yung isa. So ayan, ito po mga idol. Ito na po yung ano niya, yung eskwalado niya na ano, mula doon sa baba. Ayan, hinulugan ko na po yan. Ito.
Pinapapanday na. So ngayon, lagyan natin to ng ano dito. Ah, lagyan natin ng siyempre nylon. Yan. Pagka-tiles po sa C R mga ka-idol ay hindi po yan minamadali mga ka-idol. Nilalayout talaga yan. Kung sa pakya, kahit sa, kahit sa pakyawan man ay hindi mo pa rin yan gawing mag-tiles ka lang na walang layout. So may iba dyan na pag sa pakyawan ay ginuguhitan na lang nila bago tinatansya na lang nila yung ano, yung yun nga, uh, naglilibil paglapat ng tiles, nilalapatan nila ng bara hanggang padiretso. So mahirap yun eh, paano kung bingkong-bingkong yung tiles? Kasi may tiles pa naman na yung yung uh, yung gitna ay lumu, ano, bingkong, lumubo. So mawawala ka na nun. So mas maganda talaga mga idol, mayroon po tayong mayroon po tayong ano ito, tansi. Kasi hindi na para para secure talaga tayo sa pag-tiles na diretso ang ano natin. So ngayon sukatan natin to. So ilagay natin siya mga ka-idol sa ay malapit na, sabi ko sa iyo mga idol, yan no. Pag hindi mataas yung ano natin doon, yung concrete ay lalapat na itong hulog natin dito sa may ito. Kaya ang purpose doon kaya mataas para iwas dito. So sukatan natin to. So ilagay natin sa ilagay natin sa four centimeters mga idol para hindi magulo. Hindi na tayo mag point point pa dyan. So kaunti na lang. Uy. Bastos. Hindi papansin mga ka-idol. Ayan. So ayan, four centimeters mga ka-idol. Huwag natin itulak itong mga ka-idol yung tansi sa, sa may pinaka ano. So ayan, four centimeters na siya. So ayan mga ka-idol, oh. four centimeters na siya mga ka-idol. So ayos na yan mga ka-idol. So